So itong shipment namin para Leyte ngayon ay 27,000. So magandang araw mga kalaban, kumusta kayo? So dito ko ngayon sa aming manukan. So ano ngayon? 4 a.m., alas 4 ng madaling araw. So kanina pa ako bago mag alas 12 ng hating gabi, nag-umpisa magtrabaho dito sa aming manukan. Dahil nag-checking ako ng mga stocks namin dahil may shipment ako mamaya para Leyte. So piniprepare ko na yung stocks and para mamaya pag shipment ay ready na. So ngayon ay magpapakain na lang ako diretso ng mga manok dahil malapit na rin mag alas 5. So ito ngayon yung timba, balde na gagamitin ko magpakain ng mga manok. Tsaka magbitbit din ako ng timbangan dahil tinitimbang ko yung mga pagkain nila, lalo na sa mga breeders. So shout out sa client namin from Leyte. So isa sang OFW, Seaman, Seafarer, si Sir Regan. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po, sir, sa tiwalang binigay nyo sa amin, sa aming mga bloodlines at sa aming customer service. So itong shipment namin para Leyte ngayon ay 27,710 original deal, composed of Rhode Island White, Lavender Orpington, and Golden Buff Orpington. And babawasan pa yan ng discounted price. So yung mga edad nito ay 2 months old up, 3 weeks old up, and 2 weeks old. So again, maraming salamat Sir Regan sa tiwalang binigay nyo sa amin, sir. And salamat din mga kalaban sa patuloy na suporta. Ingat kayo, God bless. Ituloy lang ang laban sa hamon ng buhay. Laban mga kalaban.
And I just want to take a moment and tell you right now, Jesus. All my life you have been so, for every step and every moment you've been there. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of my mighty God. Yeah. Your